Noong wala pang computers, mano-mano ang lahat. Mula nineteen fifties hanggang nineteen eighties, ang bawat linya sa plano ay iginuguhit gamit lang ang lapis, T-square, at compass. Kapag nagkamali, uulit mula simula. Sa mga kumpanya noon, may buong departamento para lang sa pagdrawing ng plano. Noong nineteen sixty-three, ipinakilala ang Sketchpad, ang unang computer program na kayang mag-drawing. Dito nagsimula ang C A D o ang Computer Aided Design. Pero dumating lang ang AutoCAD noong nineteen eighty-two. Doon lang talaga nagsimulang magbago ang drafting. Ngayon, ilang click lang, tapos na ang design. Mula sa lapis hanggang pixel, ibang-iba na ang mundo ng engineering. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Tuloy-tuloy ang pagkatuto dito sa Pinoy Learning Channel.